Hello, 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 hello. After ng renovation, bumalik na uli sa dating pwesto si Diwata after niya malagyan ng bubong floor. So balik sa dating pwesto si Diwata. I think mas okay to kasi hindi siya mainit. Dati kasi doon sa looban, yung inaayos pa to, walang electric fan. Pero ngayon dito sa bungad, kahit walang electric fan, okay siya. So by the way, kaarating ko lang, kakain muna ako. Alam mo, love na love ko talaga ang pares ni Diwata. Yung sabaw niya, yung love na love ko. Ayan, ang dami oh. Oh. So kanina nga pala ay merong clearing dito. So ngayon, ewan ko wala na. So hindi natin alam kung ano ba talaga yung pamantayan, no, pagdating sa clearing o para sa mga traffic enforcer. Mula ba dito sa guhit? Mula sa bangketa? Hindi natin alam eh, no, kung ano ba talaga yung pamantayan. So I think hindi naman talaga dito yung ano, yung maraming sasakyan eh. Kahit dun sa kabila marami, kahit sa Encanto, kahit dun sa mga nadaanan ko kanina. So by the way, punta na tayo. Kailangan ko na kumain kasi after ko kumain, baka may mga ganap, baka may mga vlogger na punta rito. Siyempre bago tayo mag-vlog-vlog, busog tayo. Parang nag-iba yung sabaw ni Diwata ah. Wait lang. Sana yung dati pa rin. Kasi iba kasi yung sabaw na Diwata dito sa main, doon sa sabaw sa Quezon City. So ito nga pala yung sinasabi nilang nagba-viral na ano, sikat na payong ni Diwata. Parang kami ano, pupo. Saan galing yun? Pero pipila na tayo. Pares to kuya? Pares ba to? Pares yata to. Kasi dalawa pila, may chicken may ano. So mukhang ganun pa rin naman yung sabaw niya eh. Yan. Magkaiba kasi yung sabaw ng Quezon City dito sa main. Mas gusto ko pa rin yung sabaw dito sa ano, sa main. Kasi yung sabaw sa Quezon City, alam mo yung mga pangkaraniwan na ano, yung malapot, ganun, na manamis-namis. Ayun ang sabaw doon sa Quezon City. Pero sabaw dito sa main, hindi siya malapot eh. Hindi ko alam kung ano siya, basta gusto ko siya. Hindi ko masabi kung Pares, sabaw ba siya ng Pares. Basta gusto ko yung sabaw niya. Yan. Eh kuya, manok, laki. Big. Kaya nga, kung napansin nyo nga, meron ng bubong. At meron ng floor. At balik na siya dito sa gilid. Kahit walang electric fan, malamig.
At meron na ditong center of apple of the eyes. Okay, yan. Yan na muna sa ngayon. Taba ni ate, oh. Nakailang rice kaya to? <laughs> Joke lang. But bago ang lahat, huwag magsayang ng pagkain, huwag sayangin ng kanin, kahit only rice pa yan, kahit saan restaurant, ang kanin ay napakahalaga. At kumbaga parang, di ba, kung magsayang ka ng kanin, kahit only pa yan, huwag po tayo magsayang ng kanin dahil marami pong nagugutom. Bye!